Okay, tapos na. Oh. Salamat po, Panginoon Diyos, at naging maayos po ang paglalaba. Walang problema sa naging kuryente, walang problema sa tubig. Salamat po, Panginoon Diyos, na tinulungan mo po ako. Amen and amen. Praise God. Yan. Yan. Tapos na. O, tanggalin muna natin dito. Yan. Okay. Kukunin na natin para may sampay na po. Mainit ang panahon ngayon. Kita niyo po sa labas. Oh. Kaya mainit ang panahon na na. So lalabas na. Isa lang ito pantalong maong. Okay, lagay na natin dito sa plastic. Babalik natin sa plastic. Kung saan natin di pinanggalingan kanina, ito yung plastic. Okay, para may sampay. Pawis, oh. Mainit eh. Yan. Itong kumot na ito, malambot lang naman to. Pag meron kayong ganito, ayan, isa lang yan, pero malambot naman. Parang sa Baguio, yung gawa sa Baguio ng mga Igorot. Galing ito dun eh, sa Baguio. Nung araw. Yan.
Yan, ready for sampay na ito.
Okay, malabot mo na ako.
Yan, Ayan. Nakakahingal din. Kasi mainit eh. Kung di lang mainit, hindi naman tayo iingalin eh. Pati sa aso. Pangaso ito. Kasi nga po, meron akong alagang aso. Dalawa. <laughs> Kaya bagong gupit yung isa. Kaya dinadamitan.
20 ko lang ngayon.
Last. Eh, merong ano dito ito. Alisin nyo yung ganyan. Hugasan nyo. Dito sa loob. Filter. Sumasala ito yung mga buhangin. May mga buhangin dito. Yung parang grinding compound. Yun. So, ibalik siya. Dito yan, no? Para makita niya, pakikita ko sa inyo. Ayan, no? Ayan. Ito.
Ayan. Ito. Filter yan. Maganda yung napipilter niya. Ultimo mali, parang ano na, buhangin. So, malinis siya. Sara natin. So, tapos na. Tapos na. Ito na. Sasampay na yan. Ready for sampay. Labadami, labako. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Tapos na po ang gawain. <coughs> Masakit ang tiyan ko sa ubo. Tapos na ang gawain ng tunay na macho man. Bakit macho man? Isipin niyo, senior na ako, naglalaba pa ako. Stroke nose po ako, 5 taon na, 5 years. <coughs> May sakit pa yung tuhod ko. Ito. 5 taon na po yan. Pero gumagawa pa ako. Tumutulong ako sa gawain bahay kahit maglaba. Total automatic naman to. 2 oras lang tapos eh. Pero kung malakas ang tubig dito, iwanan mo ito. Iwanan mo, pwede na. Kanya hindi ko maiwanan, gawa ng mahina ang tubig. <coughs> Tinatakalan ko kaya marami akong stock na tubig. Yan. Mainit sa labas. Oh. Sige, hanggang dito na lamang po ang ating video. Like, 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 share na share. Kayo mga nasi-share na, mag-share po kayo sa iba. Sige po. Hanggang dito na lamang. God bless us all po. Bye-bye. Brother Manny Bautista po inyong kaibigan kay Jesus. God bless us all. Bye-bye.